Oh my God! I'm so excited! My favorite place! Ito talaga yun eh. May promo kaya dito? Pasok na nga ako. Oh my God! Sakto-sakto! Ang daming promo! Ang dami! Puro buy one take one pa. Kaso kailangan ko to sulitin. Kasi, baka mamaya mawala na to eh. Baka mamaya bukas wala na to. Kaya, orderin ko na to lahat. Lahat ng promo nila, bibilin ko. Sayang naman oh. Isa, meron pang isa. Sayang yun. Orderin ko na to. Kaso kailangan ng mga pangalan. Ano gagamitin ko? Ay, si Mami. Gretchen. Tapos, si Tatang Chagi. Sino pa ba? Mami Casey. Mami Casey, Gabit. Ay, ang dami. Orderin ko na nga to. Ang dami kong pagkain.
Hi, ma'am. Excuse me. Good evening.
Ay, good evening po. Dami.
Mag-isa ka lang?
Opo.
Sa'yo lahat yan?
Yes po. Kasi po, yung mga promo, ginrab ko po eh, lahat yun.
Baka makakaya mo siya lahat.
Yung iba po, pag di ko po naubos, bibigay ko na lang po kay Mami. Kasi sayang naman po. Sayang naman po itong mga ano, buy one take one kung di ko po lalahatin.
Sayang naman kasi ang daming nagugutom. Tsaka ginrab mo lahat yung promotion, sana yung iba. At least maka-avail din.
Sorry po kasi na-excite po ako eh.
Pero sa susunod, ano, huwag mo na ulitin. Pero pwede rin mo naman siya iuwi or bigay mo sa family mo.
Opo, uwi ko na lang po to. Baka di din ko po talaga maubos to eh.
Oo. Maging lesson sa'yo yun kasi ang dami nagugutom sa labas. Thank you.
Opo, pasensya na po.
Thank you.
Thank you po.
Ano ba yun, Jalisha? Anong meron? At pinatawag mo kami dito. Parang piyesta ka dyan, dahil pagkain ah.
Dami po pagkain niyo ah. Share tayo kasi sabi po nung staff, i-share ko daw tong mga pagkain ko.
Ba't kasi ang daming pagkain? Parang gutom na gutom. Hindi yung araw ka ba hindi kumain?
Mami kasi, di ba may buy one take one ngayon? Puro promo, ang dami. Eh yun, ginrab ko po lahat. Binili ko. Yun o, may mga nuggets, burger, fries, ice cream. Yan, binili ko po yan.
Jalisha, level up ka na. Hindi ka na triangle na tinapay.
Oo nga, mami, pero ayun nga, sabi ng staff kanina, dapat daw Itong mga pagkain na to, para din po sa mga sa labas, dyan po sa labas, yung mga wala pong makain, that sinishare ko to. Hindi ko po sinasarili.
Mag-isa ka lang, pang-anim na tao to.
Yun na nga po, mami. Tsaka di ko din po pala mauubos. Meron pa nga po, oh.
Parang may parating pa nga eh. Ano ba yan? Jalisha, ano ka ba yung promotion na yan para lahat ma-experience? Hindi yung parang ang nag-hoarding dyan.
Eh, na-excite po kasi ako, mami. Ang dami pagkain. Ang sasarap ng pagkain.
Inubos mo yung baon mo isang buwan.
Sorry na, mami. Tsaka nakalibre naman ako, oh. Yun eh, meron pa mga buy one, take one dyan, oh. Meron pang take one.
Eh, sino bang kakain ng isa niyan? Eh, buy one, take one na tayo.
Hindi ko po alam. Teka lang po. Nasaan po si Tatang Chadi? Ba't hindi po siya dumating dito? Kanina ko pa po siya hinihintay eh.
Naku, Jalisha. Bakit palagi si Tang Chadi hinahanap mo ito may ginagawa ang kalokohan?
Eh, mami, kasi ikaw, hinahayaan mo lang naman po ko eh. Support ka lang. Pero si Tatang Chadi kasi, tuwing nagkakamali ako, siya ang tumatama sa akin. Lagi niya akong pinangangaralan, lagi niya akong sinasabihan, ito yung tama, ito yung mali, at ito yung gagawin mo. Ngayon, wala nagtama sa akin.
Ano ka ba, Jalisha? Si Tatang Chadi, kaya nga pangalan ng Tatang, tandain na yun, matanda na yun. Ganun talaga ugali matatanda kay Jay.
Di kaya po, nakakatulong po kaya siya sa akin. Tsaka, like you said, mami, para ko na po siyang tatay, kapatid, kaibigan, tsikahan, bestie, buddy. Eh ngayon, wala oh. Wala siya.
Sad.
Nasaan po kaya siya? Kasi, mami, naku-curious na ako eh.
<clears throat> Sad girl era.
Ewan ko po, mami, pero ilang araw, ay, actually, linggo na pong hindi na nagpaparamdam si Tatang Chadi. Tuwing may ginagawa akong kalokohan, hinihintay ko siya, wala siya dito, hindi siya sumusulpot. Kaya nga minsan pinipray ko sana dumating siya eh, pero wala na.
So, sinasadya mo yung paggagawa mo ng kalokohan para mapansin ka ni Tang Chadi.
Minsan, depende.
Ay, naku, Jalisha, masama yan. Alam mo ba, Jalisha, sa buhay ng tao, hindi lahat permanente. Sabi nga eh, not everything is permanent. Everything is temporary, kumbaga. Kaya parang dalian lang, minsan may darating, may mawawala.
So, nawawala po si Tatang Chadi. Hala, mami, baka naligaw si Tatang Chadi. Nasaan si Tatang Chadi? Baka nakidnap siya. Mami, ano? Hanapin natin siya, mami. Tawagan mo kaya. Or kaya yung mga magulang ni Tatang Chadi. Or kamag-anak, baka nakidnap yun. Hala, mami, wala na akong kaibigan.
Ginawa mo kasing genie si Tatang Chadi. Si Tatang Chadi napapagod din. Kumalma ka, kumain ka dyan.
Baka nagpapahinga na sa bahay nila, alam mo naman yun, emotional.
Emotional damage.
Emote tsaka emotional pinagsama ko. Emotional.
Emotional. Mami, naalala mo ba dati, yung mga kapag may ginagawang kalokohan, tsaka yung ulan, Mami. Alam mo yung naligo ko ng ulan? Nandun siya para sa akin.
Memorable.
Ayun, di ba in-advisean niya ako nun? Mami, nakakasad. Nakakamiss. Paano pag nawala na talaga si Tatang Chady?
Ano ka ba, Jalisha? Hindi lang naman ikaw nalulungkot sa pagkawala ni Tatang Chady kasi best friend ko si Tatang Chady eh. Alam mo, Jalisha, ang taong gustong mawala sa buhay mo, mananatili yan sa puso mo. Tsaka hindi lang ikaw may memories kay Tatang Chady. Alam mo ba, tuwing may ginagawa ang kalokohan, saan nagpupunta si Tatang Chady? Lagi ang tinatawag ang pangalan ko. Gretchen, Gretchen. Tapos pumupunta siya sa akin, nakausap niya ako, ayusin natin to, ganyan. Ay nako, it's time to let go, Jalisha. If hindi na talaga natin makikita si Tatang Chady, ibig sabihin nun, masaya na siya kung nasan man siya. Sumalangit nawa si Tatang Chady. Siyempre, malay mo, nag-uwi na siya sa Tuguegarao. Pumunta siya sa probinsya niya.
Mami, paiyak na sana ako. May isa pang luha dito, pero bakit probinsya?
Ako nga hindi naiyak eh, kasi tanggap ko na na everything is temporary.
Ano yun?
Sabi nga niya, lagi niya sinasabi ni Tatang Chady yan, everything is temporary. Pero syempre, i-value natin yung pinagsamahan natin, masayang memories.
Pero bakit nangako po, Mami, di ba naaalala mo, nangako siya na hindi-hindi ka niya iiwan?
Bakit parang may hugot? <laughs> Bakit parang may hugot? Iba na yan.
Mami, totoo naman eh.
<laughs> Hoy, ano ka ba? Hindi naman na tayo iniwan.
Ano lang? <laughs> No, ano, pumunta sa iba?
Hindi na tayo iniwan.
Ibang ano, ibang lugar? Ano yun, Mami?
Si Tatang Chady nandyan lang yun. Lalabas din yun tuwing kailangan mo nga. Siya nawawala siya. Ibig sabihin ng tawag doon, discipline.
Mami, kala ko ba di ka naiiyak?
Hindi ako naiiyak. Nagugutom ako.
Nagutom.
O, cheers na sa ice cream. Tatang Chady, you will be missed. Pagdasal mo na lang kung nasa na siya na sana masaya na siya. Baka nadapa na siya. <laughs> Pinag-uusap.
Grabe naman. Wag naman ganun, Mami. Baka nabubulunan na yung <coughs> gagano na yan.
Thank you for the memories, Tatang Chady.
Yes, Mami. Sobrang hindi, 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 hindi ko siya makakalimutan dahil since birth, nandito siya para sa akin.
Matanda na yun, hayaan mo siya mamahinga. At wala namang papalit kay Tatang Chady.
Walang papalit kay Tatang Chady.
Walang papalit.
At hindi ko <laughs> makakalimutan yung sinabi niya sa akin na hindi niya tayo iiwan.
Gusto ko yan tayo. Tinama mo yung lahat.
<laughs>
Tama yan. O cheers na, tangina nga ba ng ano? Ay, naku, blip mo na lang yan, direct.